Hello! Hello, hello, hello mga ka-Charlotte. So this is our, so ito talaga ang nilulutuan ko ng ano ha, ng yung frying pan na old na. Kasi ayokong charot. Alam mo naman tayong Pilipino. Kasi masisira yung mga bagong binili namin na para sa ano, so para sa tuyo lang siya or mga pang-anuhan namin na lulutuan. Explain the box. So ito yung almusal natin guys, kasi hindi naman kumakain dyan si Jerry. At saka to, may egg. But kami, of course, gustong-gusto namin to. Courtesy with my sister. Thank you so much. This one, Sister Annie. So, siya po ang nagpapabili niyan sa akin. At yung iba ay nagrereklamo dahil hindi daw isang kilo. <laughs> Charot. <laughs> Dami, sorry, sorry sister. Dami kasi binibigyan naman. At saka, siyempre, gusto ko rin ako marami. Charot. There you go. So, yan yung ano, babalik pa rin natin guys. Nasaan ba yung pag-ipit natin ito? Kuha tayo ng pag-ipit. So, sana naman hindi maano yung ayan. So, gusto ko medyo crunchy-crunchy guys. Hinugasan na natin to. Pasensya na kayo sa kawali ko. At yung kawali ko na yan talaga ang ginagamit ko sa mga pang robo-robo. At sayang naman itatapon, kaya hindi ko talaga siya itapon. At kaya nagaganyan yun guys. Kasi nga po, nagluto ako minsan, naiwanan ko, ayan, umitim. Pero magagamit pa naman siya guys. So, hindi po, sayang pag itatapon natin na. Ayaw ko talaga magtapon pag ginagamit pa guys kasi sayang. Sayang na sayang lang. Wala namang maano yan eh. Uh, itim lang yan. Itim. Kumbaga, nilinisan ko pa isa-isa pero hindi pa rin nawawala buong ano. So, sunod natin lulutuin guys is itong pusit. So, pusit is the max. Ayan, si pusit. Si pusit talagang nababahuan dyan yung asawa ko pag magluto pero hindi siya nagrereklamo. Alam ko na ano pero hindi siya nagrereklamo, nababahuan siya. Siya yung taong for me na hindi picky, mas picky pa ako. Hmm, di ba? Tatawa nga ako pag umuwi ng Pilipinas guys, siya. Inaalagaan siya ng mabuti ng mga kamag-anak ko pag may ano, natatawa ako kasi ako, hindi sa pagmayayabang, Mula naman since nung nandun ako sa Manticao or sa Misamis Oriental, hindi talaga ako gumagamit ng tubig na ano kasi kung masisira yung tiyan. Kaya ang ginagawa ko, biniboiled ko yung water. So since kaparehas lang naman, magbo-boiled ka, mag-cost ka ng time, mag-cost ka ng gas, mag-cost ka ng kahoy. So bumibili na rin ako ng mineral water. So natatawa ako pag nung umuwi kami. Diyos ko, di natatawa ako. Pumunta ako sa isa sa mga kamag-anak namin, pumunta ako. Guys, ito kwento lang. Sus, yung asawa ko lang talaga ang binilhan nilang ng mineral water. Mabuti pa yung asawa ko umiinom sa, totoo lang guys, umiinom siya sa ano, yung sa gripo. Dahil nga sundalo siya. Pero natatawa ako dun sa mga kamag-anak ko eh. Inisip na puti. So, alagang-alaga nila. Ganun sila ka, ka ano, okay naman na inaalagaan. Pero, iba yung ano nila eh. Iba yung parang pinaka-juice nila or ano something na ano. Excuse me, tao din. Tao din yan, kapra sa atin. Yung sasabihin ng mga maarte sila, yes. Oo, may pag-ano, pero tao din yan, ma-, mas, mas maarte pa nga tayong mga Pilipino eh, kasi marunong pa tayong, ano sila, hindi marunong mag, gaano magligpit. Ayan. So, ito kwento lang habang nagluluto ako nito. Based of my experience na dinala ko yung asawa ko sa harapan ng kamag-anak, isa sa mga kamag-anak ko. Diyos ko, binilhan ba naman niya ng ano, eh ako, inom na inom na ako ng ano, hindi na ako makagalaw-galaw kasi nga, siyempre, hindi ko area. Inom na inom ako ng ano, sabi ko, Diyos ko, isa lang talaga ang binili niyang mineral water. Sabi ko, ito na. Inagaw ko talaga yung sa asawa ko ng mineral water dahil yung asawa ko umiinom nga sa, umiinom nga sa ano eh. Umiinom nga siya sa pusit or sa puset. Pusit naman. Sa gripo, I mean. Ayan. Kailangan natin ipaplat daw ito para mag, mas gusto ko crunchy crunchy. Ano ba yan? Na-double ito isa. Merong maliit dito. Oh, pare. Huwag mo akong talsikan. At dalawa na lang. So, konti-konti lang yung niluluto, guys. Tipid sa ano. So, dalawang araw na kaming hindi nagluluto ng rice. Ngayon gusto ko mag- magluluto, um, kumain ng rice. And again, guys, ayan, pasensyahan niyo na ako, nagkakalat ako. So, ito yung rice ko. Oy, hindi makikita. Teka lang. So, nagdadala talaga ako ng rice, guys, sa ano. So, habang, ayan guys, nagkakalat ako kasi naglilinis ako. Nilagay ko muna lahat yan. Ayan, yung red rice natin. So, kung bakit meron yan dyan, yung kalat na yan, dahil naglilinis kami kagabi. Ayan, empty yan dyan. Empty, empty. So, dalawang gabi na ako naglilinis dito kasi pagdating ko guys, ang Ang Hawaii is based on ipis. So, walang pakialam yung ako talagang galit na galit ako sa ipis. Kaya, ayan, ang ginagawa ko talagang pa isa-isa ko siya, gabi-gabi ginagawa ko yan, yung hindi ako matutulog. Hindi ako natutulog guys, yun ang ginagawa ko, pa isa-isa kong nilinisan dito kung saan area ang gusto kong linisan sa loob ng bahay. So, yun lang guys. Thank you for watching. This is Charlotte Eyana U S A on my YouTube channel and Charlotte's Pack U S A on my page. Sana po tangkilikin nyo lahat ang mga posting ko guys. Salamat sa inyo sa pag-support. God bless po sa lahat.